Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw nga po pala ay pupunta kami sa sumisikat na kainan dito sa karatig lugar ng aming bayan, ang Diversion Road, Infanta, Quezon. Siguro po yung iba sa inyo ay nakapunta na dito. Marami nagsasabi na kung gusto mo makahanap ng afam, uy hindi, hindi afam, <laughs> take two. So, kung gusto niyo pong makahanap ng pwedeng pag-food tripan kasama ang pamilya, barkada, abay punta na po kayo dito. Nagkayayaan nga po pala kami nitong mga kaibigan ko ah. So bandang gabi po kami nakapunta at marami din po palang tao dito, no? Ang una naming pinuntahan ay kung saan may calamares at may nakita akong one day old chick. Sa totoo lang, may mga nakikita ako noon na ganito pero hindi ko pa siya natatry tikman. So try natin mga kabalat. So honest review po tayo. Mas masarap siguro kung kakainin mo siya ng hindi nakababad sa suka kasi naibabad ko na siya. Para sa akin, 7 out of 10 ang lasa niya. Buti na lang merong pipino at sibuyas. Then, sinunod naman namin po ay itong calamares na all-time favorite nitong aking mga kaibigan ko ah. After nyan ay ang kinain naman po namin ay ang Hong Kong style fried noodles. And for only 50 to 65 pesos ay makakakain ka na at pwede ka pang mag-add sa kung gusto mong dagdagan ng siomai, egg, nuggets, and Shanghai.
Lagyan natin ng garlic.
Nung pauwi na kami ay nakita nga po namin itong I Miss Halo-Halo na nakita ko na dumayo pa talaga dito dahil ang main store nila ay sa Siniloan, Laguna. At in fairness, hindi nasayang ang kanilang pagdayo dahil masarap nga po ang kanilang halo-halo. At medyo dahan-dahan lang po sa paglagay ng gatas dahil pwedeng mapatamis. Pero ang kagandahan kasi sa kanya ay is talagang binukod nila yung gatas para nga naman matansya natin kung nung kakain kung gaano katamis ang gusto niya. And yun lang naman po ang aking bagong chika sa aking mini vlog na ito. Hope you enjoy watching. See you on my next vlog. Ingat po lagi ang lahat. Bye!